Sir, ano naman yung mga pinapahid mo sa motor mo para kumintab and luminis tingnan? And the same time, protection na din. Papakilala kita sa ginagamit ko. Guys, I want you to meet Guapo Car Care Solutions na product. Ito yung Guapo Car Care Solutions Carnauba Wax. Tapos, ito yung Guapo Car Care Solutions na merong ceramic coating. Magto two years ko na silang ginagamit and ever since hindi ako gumamit ng ibang product. Yan lang talaga ginagamit ko para dun sa Aerox ko. Kung mapapansin nyo, yung Aerox ko parang makintab, parang bago, bagong linis parate. Ito may kasalanan nun. Siguro tatanungin nyo ano pinagkaiba ng dalawa. So, ito, itong si Carnauba Wax, uh, more on shine siya. Talagang makintab talaga, car show yung finish niya. Tsatsagain mo lang din yung uh, pag-buff niya or yung pagpunas afterwards, kikintab siya. Mas mura to. Ito naman, mas mahal ng onte, siguro plus fifty pesos, pero mas maganda yung finish niya. Parang merong top coat na nakalagay na uh, film sa ibabaw, mas makintab to. Pareho silang may hydrophobic properties, ibig sabihin hindi siya basta-bastang kakapitan ng tubig. Pero syempre, depende pa rin yan sa lakas ng ulan. Kaya kung gusto mo ng quick shine after mag-wash ng motor or kotse, ito kunin mo. Pero kung gusto mo yung parang glass finish yung shine, ito, mas maganda to. Pakita ko sa inyo sandali yung Aerox ko. Labas tayo. Ito siya, oh. Ayan. Ito yung gamit ko dyan ngayon. Ayan. Ayan. Tingkad yung carbon lalo. Oh. Tumingkad lalo. Siguro mga isang linggo na yan. Mula nung in-apply ko yung kulay blue. Ilalagay ko dito sa baba yung link para makabili na rin kayo ng Guapo Car Care Solutions product.